Yan, Sabado ng umaga. Mag-update lang tayo sandali dito sa may harapan ng gate ni Glow Construction. Ayan yung compound niya. Eh, yun yung part doon ng bakante yan. Ready nang buhusan yan kasi meron na siyang dadaanan ito. Natuyo na. Ayan yung part niya kasama niya, no? Tapos dito, yung compound dyan, may madadaanan na rin siya. Kaya yun, yung bakante na yun, sabay na bubuhusan yan. Tapos doon, yung bago dumating ng tulay, may kalsada dyan sa may kaliwa. May bakante dyan na hindi pa nabubuhusan hanggang makarating ng tulay. Sasabay na yan. Ayan na itsura dito. Makulimlim na umaga. Oh. Dami pa rin sasakyan. Ano, grabe itong mga nagmumotor talaga rito. Tamad sila maggumamit ng kwan, ng helmet. Ayan, ito yung sinasabi ko sa inyo, yung kalsada papasok dito sa loob. Oh. Ito yung kasama natitirang bubuhusan sa lane na to. Hanggang dyan sa may kuwan ng tulay. Ayun yung may bakal. Yan ang dulo ng highway. Kasi pagkatapos niyan, yan na yung tulay, oh. Pero kung bubuhusan nila to kasi, tuyo na yung banda ron, no? Pwede nang daanan papasok dito sa kalsada. Kaya pwede nang buhusan. Kaya hindi sila nag-aano ngayon dahil panay ang ulan sa hapon tsaka gabi. Kung mapansin nyo, malamang yan, hindi nila buhusan yan kasi basa yan eh. Tingnan nyo dito, oh, kung may reinforcement ng mga bakal. Oh, ano yan, oh. May tubig. Kaya hindi rin basta-basta bubuhusan yan. Ito na yung tulay. Tignan natin yung tulay. Ito sa ilog. Ah, nadagdagan ng tubig sa ilog, oh. Dahil panay ang ulan. Wala naman kasing bagyo eh. Kaya hindi tumataas ang level ng tubig. Eh, may saging pa, oh. Kardaba. Ito yung ilalim ng tulay. Ah, dalawa yung bunga, oh. Sino kayang may-ari niyan? Ayan ang update dito ngayon.